At kinalat na yung damitan niya. Kinalat. Kinalat na. Oo. Oh, Ano yan? Kinalat na. Ano? Hindi pa tapos ang kalat mo? Hindi pa tapos magkalat? Ano na naman yan? Ha? Ano na naman yan? Ano naman ang kinuha mo? Ano yan? Ano po yan? Ha? Ano po yan? Psst. Dali! Lakad! Lakad dito kay mama! Oh! Dali na! Stand up na! Stand up! Psst. Hi! Hello! Wa. Ba, hindi mo pa natapos kalat yan ah. Ha? Wala. Lapit mo na makuha yan. Sige. Oh, malapit na makuha. Galing ah. Aba. Dandahan lang, bahayang ka. Dandahan. Sige, mapitikan ka niyan. Be, mama na magkuha. Mama na magkuha, mama. Okay. Nasaan na yung mga clip niyan? Ha? Naubos na ng tanggal? Naubos na ng tanggalin mga clip niyan? Psst. Naubos na ng tanggalin mga clip niyan? Ha? Hey. Bata. Bata, batuta. Wow. Lakad. Gumapang ka man. Marunong ka na maglakad eh. Huwag magapang.